Talino at puso, tatak ng Batanggenyong di susuko. Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana. Pag may talino at puso.
Let us stay vigilant, safe, and resilient. Sunod-sunod ang kalamidad na dumarating po sa ating lalawigan at maging sa ating bansa. At kailangan po natin ang panahon na ito para mas maging epektibong pamamahala ang kailangan natin. Kailangan mas mabilis ang ating pong aksyon, mas mabilis ang ating pagdedesisyon, at dapat ho ay lagi po tayong nakahanda. Kaya ano't ano man ang mangyari, bilang tayo ho ay nasa gobyerno, obligasyon nating tumulong sa mga Batanggenyong mangangailangan. Aasa po ako sa inyo.
Sa gitna ng dilim, san man tayo patungo, ilaw ay dadalhin. Bagong Pilipinas, walang imposible. Pag may talino at puso, tatak ng Batanggenyong di susuko. Kasabay natin sa pagsulong, basta sama-sama, tagumpay ang tadhana. Pag may talino at puso, sasamahan sa bawat hamon, tungo sa